Hello, good morning mga kalabuyo hunter. Bumalik pala ako dito sa site ngayon, no, para pagsitapan ulit yung labuyong alpas na nakabutas ng tsinelas, no. So ayan, tumitilaok mga kanter. May nakapagsabi kasi sa akin mga kanter, no, yung mga inahing native or manok Tagalog na ano, mga manok niya. So kinakati na ng labuyong alpas, no. So ayan, pinuntahan natin dito. Yan, kung maririnig nyo, tumitilaok mga kanter. Yan, tulusan na natin mga kanter, no, para ano, baka mahuli na natin kasi ano, masyado pang madilim ano mga kanter. Yan, update ko kayo mamaya sa site. Ayan mga kanter, tumitilaok na yung ating labuyong ano, pangati. Ayan, tumitilaok yung labuyong alpas mga kanter. Sobrang lapit lang yan. Nasa 10 di pa lang yan mga kanter. Ayan, kung maririnig nyo, sana mahuli natin ngayong ano, ngayong umaga mga kanter. Ayan, nagsasagutan na sila mga kanter. Ayan, update ko kayo mamaya mga kanter. Ayan mga kanter, sumasagot. Ayan, pumapalakpak yung ating labuyong ano, labuyong pangati na si Tris ano. Yan, habang naghahantay tayo mga kanter na sumalpok yung labuyong alpas, no. Yan, kung marinig nyo, meron pala akong i-shout out, no. Shout out kay On The Mix Hunter, no. Ayan, shout out sa idol, good morning. Kay Laking Bukid, no. Shout out sa idol, good morning. Kay Speed Hunter or Silio Cornelia. Ayan, shout out sa idol, watching from Bagram Airbase, Afghanistan, no. Ayun, shout out sa lahat ng mga Pilipino na sa Afghanistan, ano. Good morning sa inyong lahat. Ayan, ang layo na pala naabot ng ating video mga kanter, ano. Kaabot na pala ng ano, Bagdan. So ayan mga kanter, shout out pala kay Vince Maluloy, ano. Ayan, shout out sa idol, good morning. Ayan, kung maririnig niyo, sumasagot yung labuyong alpas. Ayan, sana mahuli na natin ngayong umaga mga kanter, ano. Ayan mga kanter, update ko kayo mamaya. Ayan mga kanter, grabing labuyo talaga ito mga kanter. Ayan, tumitilaok. Ayan na yung lumapit mga kanter. Grabe, napakatuso talaga itong labuyo ito mga kanter. Malapit lang ito sa manukan mga kanter. Ayan, pumapakaspas yung ating manok. Malapit lang pala ito sa manukan ng ano, no, ng aking auntie mga kanter, no. Ayan. Sabi ng may-ari, no, kailangan talagang ano, kailangan talagang hulihin tong labuyo na to kasi ano, namimiyag ng mga manok Tagalog or manok labuyo mga kanter. Ayan.
Kaya pinuntahan natin dito. Malapit kasi sa kanyang manukan ano. Ayan, kung maririnig nyo, tumitilaok si Tres. Ayan mga kanter, update ko kayo mamaya. Ayan mga kanter, hindi na sumasagot yung labuyong alpas. Yung labaw, yung pangati na lang natin na si Tres yung tumitilaok. Natahimik na yung paligid mga kanter. Aywan ko na sana yung labuyo na yun mga kanter. Pagpasensya nyo na mga kanter, hindi ko makaset up ng ano no, ng kamera no, malapit sa ating pangati kasi ano, nagkakapos sa storage yung ating ano, yung cellphone pag masobrang ano ng video mga kanter. Ayan, sayang hindi natin makuha na no. Ayan mga kanter, tuluyan na kaya yung lumayo or nandyan lang yun sa paligid. Yan mga kanter, binuhos na talaga ni Tres no ang kanyang ano, huling tilaok mga kanter. Pero grabe, napakatagal talagang sumalpok yung labuyong alpas mga kanter. Ayan kung maririnig nyo. Ayan mga kanter, update ko kayo mamaya.
So yan mga kanter, no? Yung labuyong alpas, no? So nandun na. Kaya talaga lumapit mga kanter. So kanina pa lang, no? Napakalapit na ng labuyo ng gano'n. So ayaw talaga lumapit. Yung mga kanter, no? Nandun na yung labuyo. Sayang, hindi napalapit mga kanter, no? Grabe talaga mga kanter, napakatuso talaga yung labuyo na yan. Kaya tagal lang lumapit. So, yun, narinig yung mga kanter. So ang gagawin natin ngayon mga kanter, tatambangan natin doon. Try natin na ano, tatabangan doon. No? So baka pumunta doon sa kabila. Try natin na sitapan ulit mga kanter, no? Pangalawang sitap ng kanter.
Ayan mga kanter, tumilahok na naman si Tres ano mga kanter sa pangalawang setup ko mga kanter, no? So nandun pala yung mga inahin mga kanter, oh, lumipad. So yung labuyong alpas mga kanter nandun pa no. So nasa gitna yung ating ano pangati no ng labuyo no. Sana mapalapit na mga kanter kasi na ano, nahiwalay na siya sa kanyang mga ano no, sa kanyang mga inahin. Ayan, mga kanter, antayin na natin saglit mga kanter. Ayan, kung marinig yung mga kanter, tumitilawak yung ating pangating labuyo. Sana mapalapit na yan mga kanter. Sana hindi tayo maabutan ng ano no, yung may-ari ng kalabaw at saka baka no. Hindi tayo maabutan na mag ano sila, paglipat sa kanilang ano, kalabaw. So yan mga kanter, update ko kayo mamaya. So ayan mga kanter, naabutan tayo ng may-ari ng kalabaw ano. Ayun siya. Sayang, na-disturbo yung ating labuyo ano. Hindi na tumilahok mga kanter. Ayan po, yung may-ari ng kalabaw at saka baka mga kanter. Ayan, pauwi na siya. Sayang, hindi na tumilahok yung ating pangating labuyo mga kanter. Naabutan talaga tayo sa pangalawang setup natin. So yun mga kanter no, kukunin na lang natin yung ating pangati no, kasi hindi na tumilaok no. Nadisturbo na ng ano, may-ari ng kalabaw at saka baka no. Yan mga kanter. Mga kanter no, nandyan pala kanina yung labuyong alpas na tumitilaok no. So sa pangalawang setup natin no, dyan siya tumilaok. So nabulabog pala ng ano no, may-ari ng kalabaw at saka baka no. So kaya hindi na rin tumilaok yung ating pangating ano, labuyo. So ayan, kukunin na lang natin si Tres mga kanter. Kasi alas 7 na ng umaga no. Ayan po mga kanter yung aking pangati no. Ayan po, makikita nyo sa ibaba. So yan mga kanter, kunin na natin yung ating pangati.
So ayun mga kanter no, kinuha ko lang yung aking pangating labuyo no. So kasi nabulabog yung labuyong alpas to. So nandyan pala kanina no, sa puno ng kawayan no. So kung makikita nyo sa ano no, sa video. So hindi na rin, nakailang tilaok lang yung ating ano no, pangating ano labuyo no, kasi ano Ayun nga, naabutan tayo ng may-ari ng kalabaw at saka baka, no, naglipat sa kanyang ano, kalabaw. So pinuntahan niya yung ano, puno ng kawayan, no? So nandun pala yung labuyong alpas kanina. So yun mga kanter, bago pala ang lahat, no, bago tayo magtapos sa ating video. So mayroon pala akong i-shout out, no. Shout out kay On The Mix Hunter, no. Ayan, shout out sa idol, good morning. Kay Laking Bukid, no. Ayan, shout out sa idol, good morning. Kay Speed Hunter or Silio Hornelia, ayan, shout out sa idol, watching from Bagram Air Base, Afghanistan, no. Ayan, shout out sa idol, good morning. Shout out sa lahat ng ano, no, mga Pilipino na nasa Afghanistan, no. Ayan. Siguro isa itong ano, no, military ng ano, Bagram Air ano, ng Afghanistan, no, kasi yung address niya ng ano mga kantero, sa Bagram Air Base po siya, no. Ayan, shout out sa idol, good morning. At good morning sa lahat ng mga Pilipino sa Afghanistan. Ayan, ang layo na pala naabot ng ating ano, video. At saka kay ano, no, kay Vince Maluluyon, ayan, shout out sa idol, good morning. Ayan, pagpasensyahan niyo na mga kanter. Hindi natin yun nahuli yung labuyong alpas, no, na sabi pala ng may-ari, no, na nandun na malapit sa kanyang manok, ano. So ayun mga kantero, nakita natin kanina, no, nakadali na siya ng isang inahin na ano, kung tawagin dito sa amin sa Mindanao, no, yung manok native or kung sa Tagalog, manok Tagalog, ano, or manok bahay. Ayun, dalawa yung ano, nadali niya ng ano, no. Ewan ko kung saan galing yung isa, basta yung isa nandun galing dun sa manukan ng aking auntie, no. Ayan, shout out kay Auntie Dora Bautista Raquel, no. Ayan, shout out yung may-ari ng manukan, no. Kaya ay mga hunter, no, hindi ko na sana ito ano, no, puntahan yung ano, manok alpas, no, nalabuyo kasi ano, napapagod ako kakasunod sa kanya kasi nakakabutas ng ano, ng tsinilas. So ayun. Sinabihan pala tayo na huhulihin talaga yung labuyo, no. Ayan mga kanter. Mag-comment kayo, no, kung ano ang gagawin natin diyan sa labuyong napakatuso, no. So siguro sa next ano, no, pagkati ko, no, babae na yung gagamitin ko mga idol. So inaantay ko lang yung inahin ko, no, na pa, ano, yung kung sa Bisaya pa yung magkakakakak, no. Ayun. Ayun mga kanter. Kung bago lang kayo sa video ito, no, huwag kalimutan, no, i-follow ang ating YouTube channel Rogelio Sarsona. Huwag din kalimutan mag-like, mag-comment down below sa kung sino gusto mo pa-shoutout, no. Comment niyo yung pangalan kung saan kayong lugar para ma-shoutout ko din. At i-share mga kanter, no, para makita rin sa iba. So ayan mga kanter, hanggang dito lang muna ating video, no. Ayan, pagpasensyahan nyo na, hindi nahuli yung labuyong alpas. Ayan, thank you for watching. Babush!